Hello mga koys, so karon no, sabayan diay ko ninyo sa ako ang kaganapan karong adlaw. Biyahe nako karong adlaw mga koys, going to Saudi Arabia. Arabia. So karon medyo ulan-ulan no kay uh, medyo mahambon ang panahon kay naa lagi daw bagyo. So karon naa ko diri sa Ninoy Aquino International Airport Terminal three. So kana bag-o nagnaog na ko sa sakyanan kay medyo taligsik man no. So pasulod na ko ana na time mga koys diri sa Uh, Ninoy International Terminal three kay mao man ni diri man ang mga international flight, tapos na pa mga domestic flight diri mga koys no, uh, going to Davao City. So karon akong sakyan na eroplano mga koys kay Emirates diay no, going to Dubai kay connecting flight man ta karon, ah uh, um, Philippines to Dubai tapos Dubai to Saudi Arabia. So akong flight diri mga koys kay is around uh, pa, around six o'clock in the evening no. So maabot ta dito sa Dubai kay uh, five o uh, eleven o'clock in eleven o'clock o'clock in the evening mga koys. Pasensya na kay murag nabubulol ako nagstorya no. <laughs> So mauna nagtan-aw ko sa akong flight dira tapos nagpila di ko sa Emirates no kay diri man ang pila. Magpila gid ta mga koys kay kailangan ta magpila kung mag uh, magpa-check in ta no, magpa uh, magpa baggage drop ta. So dira nag nagpila ko mga koys, mapi dugay-dugay pero akong pila dira no kay wala pa may open ang kuan ka economy ay economy Emirates na eroplano. So nagpila ko pila ka minuto dira mga koys. So pag human og pila, so mo na uh, daghang tao gyud, grabe ka daghang tao kay international flight man ni no. So grabe gyud tao, pila gyud ta. So kanina adlaw day mga koys kay medyo mahambon day no, grabe murag kaulanon ba ta kay namay bagyo lagi. Mao to nag-expect na gyud ko ana na grabe gyud turbulence ani na time no. Kanang turbulence ba mga koys kay hadlok ba na kay grabe kiling-kiling sa eroplano ana. Simbako lang unta mga simbako lang unta ba na magka-crash ay punta simbako. So mo na nakasulod na ko mga koys, human ako online uh, baggage drop, check in. So niadto pa ko diri no kay nangihi pa day ko. So human ako pangihi dira mo na uh, karon mga koys diri sa Ninoy International Airport, kung international ang flight ninyo, separated na po ang kaning uh, mga O F W pag magadto sa immigration no. Ilahi itong mga na mga residents lang na bakasyon-bakasyon lang tirada. So kato lahi pod sila sa immigration. Tapos kaning mga O F W, mga seaman, basta mga land-based na O F W mga koys, separated na sa immigration. So dili na kay siya pareha sa una ba no na grabe gyud ka linya, grabe taas kay linya kay Ha, sagol man tanan ang kanang pila, uh, O F W o kining uh, O F W kining imi kanang tanan kanang mga residents na nagbakasyon sa laing nasod sa ibang bansa. So mao ni mga kuys, nag na, nag-waiting na dai ko diri no pila ka oras. So sayo ka sayo, sayo ko naabot diri. Mga naabot ko diri kay alas three thirty, tapos ang flight nako kay six o'clock pa. So uh, napay two hours kape no. two hours to two hours kape atong paghulat diri. So uh, okay na mga kuys kay mas okay nang masayo ta diri kaysa malita no. Kana mas okay kung sayo ta banag kitay mauna diri. So mao na mga kuys, nag naghulat na dai, nagpila na dai mi kay pa pa ano na mi pala pa sampa na mi sa eroplano no. Sa term aning sampa nakalimot man ko kanang sa eroplano bitaw sa ni. Ah ay nakalimot jud ko mga kuys, sorry jud kayo. So mao na padulong na mi sa eroplano, pasakay na dai mi no. So gipangita ang gitan-aw nila ang ah ticket nimo kanang kuan ba, boarding pass o kining ah, passport kay basing dili pareha ang pangalan, lahi di ang passport, lahi di ang pangalan sa boarding pass. Mao gitan-aw nila kung pareha gyud. Strikto po ni sila diri ano kay tan-aw gyud maayo ba pila ka tawo ang nagtan-aw nagbawo ka makasulod sa eroplano sa imong boarding pass. So mao na mga kuys, pasulod na dai ko no, pasulod na ko ni na time sa eroplano. Mao na ang eroplano sakyan na mga kuys. Ah, so pasulod na ko, padulong na ko sa eroplano ana. Ah, so video-video ko diri para ayos ba, ayos ingnon pud ta na makuan. So kana pasulod na ko no. Kay medyo na mga kuys, makita ninyo ang ang lugar kay meron kaulan kaulan na gyud siya, nag-ulan gyud, nag-ulan na gyud mga kuys, pero murag pangit ang panahon ba. Lain kayo magbiyahe ginani, so expected na gyud na turbulence yung kaabutan na na mga kuys no. So mao na na nagpila na pud diri ano eh, grabe na pong tao, pila na pud, taas-taas na pud ang pila. Ingnon ka kung asa ka, left side ba ka, right side, din pag-abot dito mo gyapon din pag-abot ta. Ay kani di sa pikas sa mga kuys sana sa left side kay mo na sila mga uh, business class na sila no. Kuya gining business class kay kanang komportable kay imong lingkod na ba, higda maka higda kay maayo kay komportable kay mo gitawag business class kay high class na rin kula ring lingkuranan, maka, makahigda ka. Pero ang economy mo na murag yung sardinas naguot ba. So mo na nanako dire on board na ko sa Emirates na eroplano no. E K three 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 flight na ko, flight number E K three three three. Tulo ka train ang mga koys. So mao ni, mao na business class mga koys. So so nindot kay no kay maka kuan kay ba lugar gyud kayo imong paglingkod paghigda na mga koys, bisi pag magtali maghigda ka magkuyob kulob ra kaya kayo, nindot gyud kay ang business class. Pero kaso lang mahal gyud siya mga koys compare nimo sa economy na dire. Mao na economy mga koys na murag yung sardinas no.
Murag sardinas kung lingkod ka na ba, guot kayo. Pero okay lang kay at least wa man tay gibrayan ng ticket, di na to mamili kay wa man tay gibrayan na biskan piso kay ang akong atong company na may nagbayad ani, no. Tapos mahal-mahal pa ang ticket ani sa international flight. <clears throat> So mao na mga koys, gipangita na din ako akong ring, li, lingkurana, no, kay akong lingkuranan ra kay number forty-seven man. So napakakuan mga koys, kinapag ko sa tunga ano, gipatungan pa gyud ko kung mangihi ta mo ni pinakalisod ni mga koys, kay kung mangihi ta tapos naka sa tunga di ka, kay dili din ka kadayon ka pangihi kay mataha mo ka kay ka lain man ko mga koys, di ko gusto makadisturbo sa tao ba kay natulog. Then di ta ka di ta gusto makadisturbo, mao nang kuan, mao nang ibutang na nako akong bag mga koys, tapos nangihi lang ko daan bago ko molingkod kay para unya di na ta ka di na ta kagawas-gawas pangihi, no, kay lain makadisturbo tag tao na nay natulog, no, kay nata sa natas tunga ba. So taas-taas biya tong biyahe di mga koys, mga pila pila, pila ka oras na atong biyahe, mga siguro hapit ni ten hours going to Dubai gikan sa Pilipinas, no. So mao na expected na gyud mga koys na naa gyud mga ihi, maka, makaihi ka. So mao na koys, nakita ko stewardess, no, na anyag mo ko siyang kagwapo mo na akong videohan mga koys, so, patago-tago lang atong video ba kay kini maulaw man ta kung makita na to na makita ta nag-video-video ta sila basing unsa pa lang ikalat pa atong video mo nang patago-tago lang atong video kay kuan man. So mao na nangitngit na, naka ipalong na suga na, no, pa, nakapalong ang suga rin mga koys na naka, nagkaon mo rin akong nabantay karong panahon na na pwede di ay magkaon na nakapalong ang suga. So ngit-ngit kayo, dim light lang siya mga koys ba. So mao na mo na gi napag isa ka gwapa na stewardess na mga koys, nakabantay siya na video ko, mao na dali ra kay siya ka dali ra kay siya naka kuan naka nakahatag mga pagkaon rin lakaw dayon kay siguro siya gusto mag video-video ta, no. So mas okay mag video ta kay para masikat pud masikat pud sila ba ana ba. So mao ni mga koys, after how many hours, after pila ka oras atong paglingkod, pag tulog dira, pagkaon, so naabot na kita diri sa Dubai International Airport mga koys, no. So welcome to Dubai International Airport. So mo ni mo ni business class ba, nag-video ta diri kay parang makita gyud ba mo na business class na rin pulanan. So unang sakay din ako mga koys, unang sampa nako sa barko diri sa akong company ko, no, kay gibutang diri ko sa business class. So mo naka-experience pud ko og business class na lingkuran mga koys. So so makaingon gyud ka na kanang kuan gyud kanang pangdato gyud ba, kay pangdato gyud kay pwede ka maka, makahigda og magkulob bisan unsa pa porma nimo mga koys na pwede kayo kay uh, dako kay lugar ang business class. So mao ni mga koys, nakaabot na ko diri sa Dubai International Airport, nakasulod na ko diri. So connection, no, connecting flight man ta, adto na pud ta sa lain na kuan connection.
Adtuon na pud nato. So kining Dubai mga kuys, <laughs> mao gini airport na pinakadako no, pinakadako ba kay mao gini <coughs> bisang asa na mga bisang asa na country diri gyud kasagaran ang connect, connecting flight no sa Dubai. Mao na separate ang mga eroplano diri mga kuys. So oh, ako na ikuan mga kuys, mao din ni C R nila no. Grabe. Ngihi lang kada, diretso nang ihi no, o malibang kada, diretso nang tae sa baba, imo lang nang punasan gamay. So nakakuan lang din mga kuys kay murag walay hinlo-hinlo kay grabe kay baho kay anso ilang C R diri no. So grabe mao gyud na. O na tapos mo na nang hinaw ko diri kay murag ang ang baho sa kuan anso ba murag namilit kay sa ilong. Mo nang unta hinloan ta nila sunod no, kay para makuan pa ba kay kuan ba ni kanang airport ba ni dapat kuan pud disiplina sa paglinis sa ilang C R. So padulong na ko diri mga kuys sa ako ang uh, eroplano lupada na pod. So baktas na pud tag layo ani no kay uh, la, dako man ning Dubai International Airport gyud kay mosakay pa kag bus, mosakay pa kag train, so tapos baktas na pud ka, sakay na pud elevator pataas. So libog kay no kung ikaw first timer gyud ka na wa pa gyud kay kalamang tapos ikaw ra gyud isa, malibog gyud ka mga kuys. So kamo akong advice sa inyo mga kuys, magpangutana gyud mo. Mo gyud number one gyud ko ninyo, mangutana gyud mo, gyud mo kaulaw kayo. Kung di mo mangutana wala, masagsaag gyud mo, basig asa mo madto. Mao na ako ginabantayan rin mga kuys kanang number bitaw kanang direksyon niya kung asa na number, asa na gate. Mao ra gyud akong gibantayan tapos mangutana pud ta. So mo na padulong na ko diri mga kuys, nagbaktas, nagbaktas na pud ko diri ano kay padulong na pud ko sa akong sakyan na eroplano na gate gate E nineteen E. So mo na akong gipangita mga kuys kay naaman na naaman dira ang uh, Emirates na eroplano going to sa Dammam, Saudi Arabia. So nangutana ko dira mga kuys, ang giingon niya is akong gate daw is nine A nineteen E. So sakay na pud ko og treno kay padulong na pud ko didto. So mo na akong train gisakyan mga kuys. So medyo layo-layo pod siya kay dugay manabot ang train. Layo-layo pod siya adtuan. So mao na nakasakay na ko diri ah. So sunod gyud kamo first time gyud, first time gyud ayo gyud kulag pangutana gyud lalo diri sa Dubai, grabe. Kay kining Dubai mo grabe tao tapos da, mao ni pinakadako na airport man gud kay diri tanan ang mga eroplano na mga connecting flight ba kasagaran diri sa Dubai. So mao na mga kuys, nakakanaog na ko, man ako sakay sa treno. So pangita na ko tong gate E nineteen E kanang sa going to Saudi Arabia na eroplano. So mao na sakay na pud ko kuan diri mga kuys, sakay na pud elevator di pataas libog. Libog gyud kayo kaning kung ikaw first time libog gyud kayo mga kuys no. Kay ka, gikan kang nasakay train karon sakay na pud elevator kan.
Di taas-taas gyud ba, layo-layo gyud ang adtuan nato. Murag pila ka kilometro bago ka makaabot sa imong adtuan. So sakay kog elevator ra pataas. Mo na akong mga kauban ra no, lang wa ko kaila na sila, awa ko nakaila na pa, video-video tag patago para na po tayo makontent pa. <laughs> So mao na mga guys, lakaw na pud ko, human ako sa human ako uh, sakay sa elevator, lakaw na pud ko dira ah. Mga pila ka lakangan no, kay kanang pangitaon na nato to atong boarding gate. Kay sa akong boarding pass mga kuys, wala may nakabutang na gate number no. So dira na sa kuan pag-abot. So naabot na ko diri mga kuys, ako na pong gipakuha ng baggage. Tapos sakay na mo na time mga kuys no. Naspansin niyo na na nanay bus, sakay na pud kog bus ana mga kuys, gikan ka nagsakay train, sakay na pud kag elevator, sakay na pud kag bus. Tapos baktas na pud mo nang mo na kaso di sa Dubai no. Kung tapos time medyo malito gyud ka, masasaag gyud ka ba. So mao na gani kay pag-abot nako diri, ah nakakuan na ko, nakasak nakalingkod dayon ko mga kuys, og naabot na pud ang eh maabot na pud ang bus. So mao na ning eroplano ang sakyan mga kuys no. Ah, mao na ning eroplano ang sakyan padulong Dammam, Saudi Arabia. So sa wakas naka on, on board na ta sa eroplano for how many uh, how many minutes na tong binaktasay gikan sa airport sa Dubai kani na gyud ta diri sa eroplano, pasampa na ta. So ngano day nagsampa ako mga kuys, kay akong joining day sa du sa Saudi day no. Ah, isa di ako kasiman mga kuys. Kay mao lagi ni dali ra kay atong kontrata karon, pila ra ka bulan atong bakasyon tapos balik na pud ta no. So mao lagi mao lagi napakasad sa, sa mga seaman mga kuys, kanang itong padulong na ka, kanang mosampaay na pud ka. Kay kapoy na kanang makaingon ka na nananapod, kumbate na pud sa atong life ani kung unsa atong panginabuhi, kumbate na pud tag trabaho ani para sa atong pamilya no. So mao na mga kuys, mga Emirates mo na ilang business class, mo na ilang economic class na ilang kuanan. So mo na economic class, wala magdasok pa no. So nakaabot na ko diri ah. Naabot na ko diri mga kuys. So sa moadto na ta, sa mo larga na pud ta no. So mao to mga kuys, akong ibalik no, isa ko sa isa ko sa kasiman. Mag five years na pud ko sa nagtrabaho sa kuan, mag ay magpa five years na pud ko nagtrabaho sa barko no. Tapos gikan ko nagbakasyon na, akong bakasyon day mga kuys kay two months ra day, dali ra kayo. Tapos mag six months akong uh, kontrata. So mao na, so mao na mga kuys, naglingkod na ko diri ano. Tapos tugnaw pud kanina time ko, so wala ko nag-jacket, nakalimot ko jacket, nasa akong uh, malita, nasa akong luggage ang jacket mga kuys, so tugnaw kayo no. So ang ang, ang kuan day mga kuys, ang oras di ay no, ang pila ka oras ang biyahe going to Dubai to Saudi is uh, um, siguro mga one hours and fifteen minutes mga kuys. So libre meals na na siya. So mao na pa kuan na palupad ng eroplano no. So mao ni ang view diri sa ah, Dubai Inter Dubai mga koys. So nindot kayo yang ano mga suga ba kay mura gyud kinakislap-kislap ang mga suga diri ba. Kita niyo na mga koys. So mao na akong video-video na po ko diri kay para nindot man nindot man siya karon ako kabalik og lingkod na nasa kilid ba kay kasagaran ako sa una mga koys, pila ka sakayan ako ng eroplano kanang kuan gyud naa ka sa naa ko gibutang sa pinaka tunga sa eroplano ba o di nasa sa kilid sa kuan nagyanan kanang, pero karon ako kabalik og sa lingkod sa kaning door sa kuan bitaw sa sa bintana dapit. So nindot kay ang view mga koys no. So nasa around kuan na kuan na siya around two o'clock in the morning mga koys. So kuan gyud kayo kanang sayo kaya kanang kadla kadlawon gyud kanang morning na ni mga koys. Tapos naabot ko diri sa Saudi is around four o'clock in the morning. Oo, for um, ah, three o'clock in the morning. So one hour ang pagitan. Pero advance na sila oras mga koys. Advance sila kay nagikan mig two twenty, two thirty, tapos naabot ko diri kay mga three, three ta, three siguro to. So mao nang pagkaon diri mga koys no, wa ko nabusog sa pagkaon kay murag wa may lami ang pagkaon eh. Amot lang lami siguro ni sila. Kaon lang ta kay kabalo man ta pag abot sa hotel wala ni pagkaon kay buntag naman ta maabot didto ah. So para masudlan na to, masudlan na atong tiyan no. So kaon gyud ta mga koys, bahala nagdili lami basta di lang gyud makadaot. So mao na mga koys, naog na day mi diri ano. So ninaog na mi diri ah. So mao ni ang Saudi Arabia mga koys. So welcome to Saudi Arabia. So mao na baktas na pod ko mga koys kay dito na pud ta magkuan. So sa wakas mga koys naabot na gyud ko, gisundo na ko sa akong kuan kanang agent man ay among agent mga koys. So naay sakyanan magsundo gyud sa to ano, every sampa na to naa gyud nay sakyanan. So ang mangutana mga koys, asa ta karon? So padulong dito sa hotel mga koys. So i-hotel gyud ta ani mga pila ka adlaw, mga five days or six days bago ta isampa sa barko mga koys. Kay mao gyud ang patakaran kay mag-waiting man ta sa Aramco I D kay ang ang Aramco I D mga koys mao na requirements para sa pantalan para mo-onboard sa barko. Next video mga koys.
So pag-abot din mga koys, so sa wakas naa na gyud ta diri sa hotel no, sa Novo Hotel in Saudi Arabia. So welcome to Novo, Novo Hotel. So welcome to sa Novo Hotel mga koys. So nangutana mga koys kung naa ba tay bayad diri, wa tay bayad diri mga koys, biskang piso no, wa tay bayad, bayad tanan sa company atong breakfast, lunch, dinner. So mao na mga koys, sa wakas naabot na gyud ko diri ano.
For how many hours atong biyahe, atong layo-layo na biyahe, sa wakas naabot na kita og makapahinga na gyud no. So mao na ato ang higdaanan, no. So napakaaliwalas rin mga koys, napaka-peaceful, aliwalas ug hinlo kay ilang hotel mga koys, napansin ninyo na. So hinlo kay, so kana naghigda-higda dito kay murag kapoy kay biyahe. <laughs> Sa wakas naabot na gyud ta, no. Ug karon mga pila ka oras matulog ta mga koys kay araw naabot ko dito, sakto gyud five, five o'clock gyud in the morning. So pila ka oras na atong tulog kay ma-, mamata guro ta alas otso para mukaon na pud tag breakfast, no. So mao ni mga koys, nindot gyud ang hotel sa Novo, no. Pila na kabalikan ako diri sa Sampas Barko. Mao nilang hotel diri mga koys, so nindot gyud mo ilang pa hotel sa Masima, no. So mal